Okay, tinatawagan ko.
Good afternoon, mga masigasig, ito ay surprise namin si ma'am sa araw na to.
Alonso Baldinor.
Kaya nakahanda na yung surprise gift namin tayo, ma'am. Sigurado mapapaiyak na naman si ma'am. Para pasasalamat namin po ito sa kanya. Mga masigasig.
Ayan na! Alam mo, ah. Ayan na! Tawa-tawa ka kanina. Di ba nakakaiyak?
May bawi! Hindi kasi, alam niyo naman, hindi ko
<laughs> Eh.
Kaya nga, naiyak na ako eh.
Kaya mo naman.
Alam ko, alam ko eh. Kanina yabang ko ba?
I'm proud of you, Mami Che! I'm proud of you!
Hindi kasi, di ba, hindi naman siya galing sa akin, pero yung pagmamahal ko sobrang sobra sa kanya. Hindi ka mamahal ng parents mo, lagi ko sinasabi, hindi ko sinasabi sa kanila, hindi ka mahal ng parents mo, wala sila dito, may mami ka naman. Thank you for listening to mommy, and I love you, Papa, forever.
Okay. Sige, okay. Hinahawak niya lang pala.
Sorry. Sorry po, naging emotional ako. Hindi ko alam kung bakit. Tsaka, i-grab ko lang po itong opportunity na to, teacher, na lahat po kami ng mga parents, sobrang thankful sa'yo. Kasi dito kami napunta sa tamang teacher, sexy na mabait pa.
Yay!
Hindi ako iiyak na kasi totoo yun. Hindi sa teacher, thank you po sobra kasi ito pa yung unang hakbang. Tapos kayo pa po, sobrang nakita namin yung mga bata kung gaano sila na lumaki, nag-grow. Dahil din po sa guidance mo. Kaya, behalf of my co-parents, sobrang thankful po kami sa inyo. Nawa i-bless po kayo, good health, and marami pa po mga estudyante ang maraming matutunan sa inyo. Kaya teacher, huwag ka mag-expect na may lechon. <laughs> Pero may house and lot ka naman.
Yay!
Salamat, salamat.
Teacher, pagdamutan niyo po itong ano namin, hinanda namin para sa inyo.
Sasayaw kayo?
Opo.
Sasayaw? Ayan na naman kayo, ah. Ha? Gusto niyo talaga ay ganon.
O, teka lang.
<laughs> Yay! Yay! Ayan na, nandun na, special gift ninyo. Papasalamat kay teacher. Yay!
Pakabait kayo.
<laughs> Iyakan na. <laughs>
Thank you, Mami Che. Dapat pala hindi na ako, tinuloy-tuloy ko na dapat kanina, no? Pero ano, maraming thank you. Hindi ako ang closing remarks, ha, si Mami Iya.
Ma'am, picture po muna.
Apo, sabihin ko lang, hindi ako ganun kapalad sa buhay ko, no? Since ako ay nag-asawa, marami rin ako mga decisions na, pero not until na dumating yung mga bata sa akin at nakinig ako dito sa bagong work assignment ko. No, marami din ako piniling i-give up ko. No, para maging concentrate ako sa pinili ko talaga. Unang-una, alam niyo naman na ako ay isang opisyales sa aming komunidad. So, yun po ay tinurn down ko na, no? Kahit maraming nagsasabi sa akin na pwede pa akong ano. So, para makonsentrate ko talaga, mabigyan ko ng pagkakataon, ng panahon ng mga bata. Ala, mas pinili ko talaga. Wow. Okay, Teacher Shell, thank you po sa pagtuturo. Thank you for loving me, Matt Alonso. Okay, thank you very much, Matt. Maraming salamat po. Alam mo kasi, kaya inilalagay ko rin kasi lagi yung sarili ko sa inyo. No, kasi nung nagsisimula kami mag-ina, ganyan din kami sa inyo. Kung sino yung nakakaalam sa anak ko ngayon, yung panganay, marami rin kami pinagdaanan, katulad nyo. Pero ngayon, sabi ko nga sa inyo eh, huwag kayo, tayong mga nanay ang huwag mag-give up para sa mga anak natin. Ang anak ko ngayon nagtatrabaho na 25 years old. Sa awa ng Diyos naman, nakinig talaga siya sa akin. So, parang yung pagmamahal ko sa mga anak ninyo, pagdating ng araw, maiintindihan nyo rin na kailangan talaga na nandyan lagi ang suporta nyo. Kaya minsan naiinis ako, di ba? Pag ang bata gustong pumasok, tapos ang nanay nandyan lang, naiinis po talaga ako. No? Kaya lang, wala naman akong magawa, hindi naman ako ang nanay nila. So, minsan, kinikibit balikat ko na lang yan. Pero, lahat po yan, minsan nga may mga lesson kami, magkukwento yung bata na ganito sa bahay, nag-away si mami daddy. Alam niyo ba, parang tinutusok talaga yung dibdib ko. No? Minsan, nadadala pa ng bata sa room, sa school, yung away ng mga magulang. No? So lahat naman yung pinagdaanan ko din. Pinagdaanan ko rin. Pero ang pinramis ko talaga sa sarili ko, hindi man ako ganun ka-progressive noon.
Talagang pinipilit ko sa sarili ko na abutin ko yung mga bagay na kailangan maayos ang aking mga anak. Kahit hindi na ako maayos. Basta yung mga anak ko talaga, dapat kayo rin. Kasi ngayon, kayang-kaya nyo na magkuya. Si Mami Star, kung nakita nyo siya, nag-aari araw-araw, pero kaya niya yan. Sabi ko sa kanya, lalaki rin yan sabay-sabay, no? Maraming salamat po sa na-appreciate niyo po ako, no? Kahit minsan gusto-gusto ko na magtaray. Pero talagang hindi yun ang aking ano eh. Parang hindi talaga naturalesa ko yun, no? So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po, ay pamimigay na po ito.